Movie Recap Tagalog here.
Tunghayan natin ngayon ang action drama TV series na Taxi Driver. Tara na't panoorin natin. Simulan natin ang Taxi Driver serye sa isang babae na nagngangalang Maria na umiiyak at may injury ang kamay. Sa itsura niya ay tila di na niya kayang tiisin ang mga pagdurusa niya sa mundo. Inakyat niya ang railings ng tulay at nagtangkang wakasan ang kanyang buhay. Gayunpaman, nakaramdam siya ng takot sa taas ng tulay. Nang mahulog ang tsinelas niya ay lalo siyang natakot. Patuloy ang kanyang paghagulgol habang binabanggit ang katagang ayaw niyang mamatay. Napansin niya ang advertisement ng isang deluxe taxi service na may slogan na, "Don't die, get revenge, we'll do it for you." Nagpage siya sa nakitang numero na natanggap ng kumpanya. Hindi nagtagal ay sinundo siya ni Duki, ang driver ng deluxe taxi service. Tinanong ni Maria ang driver kung saan sila tutungo. Sinabi ni Duki na sisimulan na nila ang paghihiganti. Pagkatapos ay binuksan niya ang audio recorder at tinanong si Maria kung ano ang mga nangyari sa kanya. Sinimulan ni Maria na ikwento ang mga nakaraang pangyayari. Siya ay isang ulila na lumaki sa ampunan. Ang isip niya ay katumbas lang ng isang grade 2 student. Nang tumuntong siya sa wastong edad ay pinayagan siya ng madre na makapagtrabaho. Bago umalis sa ampunan ay niregaluhan siya ng personalized mug ng mga batang nakasama niya. Habang nasa biyahe ay sinabi sa kanya ng recruiter na si Jun Suk na mabait ang magiging amo niya sa papasukang pabrika. Pagdating sa pabrika ay pumirma siya ng kontrata na hindi niya naiintindihan. Ipinagmalaki ni Maria ang kaalaman niya sa paggamit ng computer na hinangaan ng manager na si Jong John. Nang makaalis na ang recruiter ay agad na isinama si Maria sa silid kung saan siya magtatrabaho. Inutusan ng manager si Maria na kaliskisan ang mga isda sa batya. Sinabi niya na ang usapan nila ay magtatrabaho siya gamit ang computer. Tiniyak ni Jong John na sa susunod ay sa opisina na siya. Ngunit nagwika si Maria na takot siya sa isda. Maya-maya lang ay dumating ang may-ari ng pabrika na si Juchan. Nang malaman ng may-ari na ayaw magtrabaho ni Maria, hinawakan niya ito sa buhok at nilubog ang ulo sa isda na may tubig tapos ay sinampal siya ng malakas. Di pa nakontento si Juchan kaya inilagay niya ang dalaga sa drum bago buhusan ng asin. Iniwan nila ito sa cold storage room. Kinabukasan ay binalikan nila si Maria upang gisingin gamit ang mainit na tubig. Matapos pahirapan ay napilitan siyang pumayag na gawin ang mga pinagagawa sa kanya. Wala siyang nagawa kung hindi ang umiyak habang kinakaliskisan ang mga isda. Isang gabi, sinubukan ni Maria na tumakas sa pinagtatrabahuhang pabrika at siya ay nagtagumpay. Sa daan ay nakita niya ang pulis na si Chief Kim at hiningan niya ito ng tulong.
Gayunpaman, ang chief palang iyon ay corrupt dahil ibinalik siya nito sa pabrika kung saan siya ay muling inilagay sa loob ng drum. Nagbigay ng suhol ang may-ari kay Chief Kim. Sa halip na tulungan ang dalaga ay inisprayan pa siya ng pulis ng malamig na tubig. Tapos ay pinagsabihan siya na magpakabait at huwag nang subukang tumakas. Nilinaw ng pulis kay Maria na hindi niya siya tutulungan. Ang masaklap pa nito ay nang tawagin ni Jong John si Maria sa kanyang silid ay pinagsamantalahan niya ito. Ang nakakakilabot na karanasang ito ang nagudyok kay Maria upang magtangkang magpakamatay. Nadala siya sa ospital at doon ay nagawa niyang makatakas. Nagtungo siya sa isang tulay na may intensyon na wakasan na ang kanyang buhay. Balik sa kasalukuyan, ibinaba ng taxi driver si Maria sa tapat ng arcade na may dalang envelope. Tinignan niya ang impormasyon tapos ay sinimulan niyang sundan ang instruction. Unang ipinaliwanag ang rules ng kumpanya. Tumatakbo ang metro ng taxi habang tinatrabaho ng kumpanya ang kanyang request. Ang bayad ay sisingilin sa oras na matapos ang transaksyon. Huling kasunduan ay hindi niya pwedeng ibunyag sa iba ang tungkol sa serbisyo ng Rainbow Taxi. Matapos sumunod sa mga tuntunin ng kumpanya, sinimulan niya ang laro na nakikita niya sa screen. Kung gusto niyang maghiganti sa manager at may-ari ng pabrika ay kailangan niyang piliin ang kulay blue. Kung hindi naman ay ang kulay red. Biglang nagbalik sa kanyang alaala ang mga hirap na pinagdaanan niya kaya pinili niya ang kulay blue. Nakatanggap ng mensahe ang lahat ng miyembro ng team na nagsasabing mayroon silang bagong misyon. Iniwan nila ang kani-kanilang gawain at nagpunta sa sikretong hideout upang talakayin ang kanilang misyon. Hiniling ni Kyungko na palitan na nila ng smartphone ang gamit na pager. Ngunit sinabi ni Goyon na madaling mahack ang smartphone kaya pager pa rin ang gagamitin nila. Kalaunan ay pinakinggan nila ang istorya ni Maria na na-record ni Duki. Pinost ni Sung Chul sa board ang litrato ng may-ari at manager ng pabrika na pinasukan ni Maria. Sinabi niya sa team kung paano nakilala ang dalawa bilang isang masipag at mabait na negosyante sa komunidad. Posibleng may tumutulong sa kanilang pulis kaya mas madali nilang pagtakpan ang kanilang mga krimen. Matapos marinig ang kwento ni Maria, agad na nagpasya si Goyun na simulan na nila ang misyon at ilantad ang tiwaling negosyante na nagbabalat kayong mabait. Sumang-ayon ang lahat kaya sinimulan agad nila ang misyon. Kinuha ni Duki ang kanyang taxi at inilabas ito mula sa sikretong underground hideout. Samantalang si Goyun, Kyungko at Jin Ian ay hinanda ang van na gagamitin upang magmukhang legit na mayroon silang fast food business. Dumiretso si Duki sa pabrika upang alamin kung ano ang nangyayari sa loob at labas nito. Kinagabihan ay nagutom ang may-ari at manager ng pabrika. Naalala ni Jong John ang pamphlet ng fast food na ibinigay sa kanya ni Kyungko at Jin Ian.
Umorder sila at agad naman itong nai-deliver. Hindi nila alam na nahulog na pala sila sa bitag. Nilagyan ng team ng sleeping powder ang fried chicken na in-order nila. Di nagtagal ay nakatulog ng mahimbing ang mag-amo. Di nagaksaya ng oras si Duki at pinasok niya ang pabrika. Dahil sa kasanayan ay mabilis niyang naisaksak ang flash drive sa smartphone ni Jongjon na nagbigay kay Goyun ng access sa lahat ng mahahalagang impormasyon. Nang makita ni Duki ang isang kahadeyero sa isang silid, humingi siya ng tulong kay Goyun upang mabuksan ito. Nalaman ni Goyun ang passcode ng kahadeyero kaya nabuksan ito ni Duki. Gayunpaman, wala siyang natagpuang pera o anumang mahalagang bagay sa safe. Nang balikan ni Duki ang dalawa, kinuha niya ang smartphone ni Jongjon at doon ay nakita niya ang mga larawan na nagpapatunay sa hirap na pinagdaanan ni Maria. Ito ang lalong nagpasigla sa kanya na ipaghiganti ang mga taong naaapi. Kinabukasan, nagawang makapasok ni Duki sa loob ng pabrika ng Jotgal nang hindi napapansin. Di nagtagal ay dumating si Juchan na nagalit at nagtaka kung ano ang ginagawa niya doon. Patay mali siya si Duki na nagsabing nandoon siya upang bumili ng masarap na Jotgal. Dinala siya sa opisina ng may-ari upang pag-usapan ang wholesale price ng produkto. Sinabi ni Duki na plano niyang bumili ng 50 bariles ng Jotgal. Upang patunayan ang kanyang kredibilidad, ipinakita niya ang suitcase na puno ng pera. Umiral ang kasakiman ng mag-amo kaya pumayag silang bentahan si Duki. Nag-down siya ng 50% na deposit at pumirma sa kasunduan upang mai-deliver ang order niya na 50 bariles sa loob ng 2 araw. Sa kasamaang palad, karamihan sa mga drum ng Jotgal ay pinamumugaran ng uod. Inutusan ni Juchan ang manager na dalhin na lang sa mga eskwelahan at kampo ng militar ang may mga uod na produkto. Dahil 12 bariles lang ang natitira, papalitan nila ang label ng Jotgal galing China at palalabasin na made in Korea ang mga ito na sila ang may gawa. Narinig ni Kyungko at Jin Ian ang panlilinlang na ginagawa ng mag-amo. Sa opisina, nagreklamo si Jongjon sa recruiter na si Jun Suk tungkol kay Maria na matalino dahil natakasan siya nito. Ang gusto niyang trabahador ay yaong madaling utuin. Di nagustuhan ni Jun Suk ang komento at sinabihan siyang huwag masyadong choosy. Nakialam si Juchan at sinabihan si Jun Suk na gampanan niya ng maayos ang tungkulin dahil 15% ng kinikita ng pabrika ay napupunta sa kanya. Nagwika ang recruiter/insurance agent na minsan ay di niya nasagot ang tawag ni Maria. At kapag tumawag itong muli ay aalamin niya ang kinaroroonan nito. Kinuha niya si Maria at iba pang factory worker ng insurance nang hindi nila alam upang sila-sila lang ang makinabang sa benepisyo nito. Hindi alam ng nasa pabrika na ang lahat ng pinag-uusapan nila ay naririnig ng Deluxe Taxi Service Team. Nagpanggap na customer si Sung Chul ng insurance company na pinapasukan ni Junsuk.
Matapos malaman ang benepisyo ng insurance, nagpaalam si Sung-chul na nagsabing babalik siya. Habang naghihintay ng taxi si Junsuk ay inalok siya ni Sung-chul na sumabay. Nang tanungin siya kung nakapagdesisyon na siya sa insurance, nagsabi si Sung-chul na pag-usapan nila ito sa biyahe dahil nagmamadali siya. Pagsakay niya sa sasakyan ay agad siyang pinatulog ni Kyungko gamit ang taser. Nilagyan nila ng busel ang kanyang bibig at sinuotan ng shades at sombrero upang itago ang kanyang pagkakakilanlan. Pagkagising ay nagsusumamo si Junsuk para sa kanyang buhay. Iginiit niya na tumutulong siya sa lipunan. Dahil patuloy ang pagtalak nito, muli ay pinatahimik siya ni Kyungko. Magtatakip silim na, sinunog ni Sung-chul ang ginamit na kotse sa pagdukot kay Junsuk. Samantala, pinick up ni Jongjon ang Jotgal galing China upang i-deliver ito kay Duki. Sa biyahe ay hinarang siya ng lalaking nakamaskara. Kumuha siya ng liabi tubo upang labanan ang lalaki ngunit madali siya nitong naihagis sa ere kaya nabalian siya ng leeg. Kinabukasan ay pinuntahan ni Duki ang pabrika. Umorder siya ng karagdagang 20 bariles ng Jotgal ngunit nagbabala siya na kapag hindi nila na-i-deliver ang lahat ng order niya sa tamang oras ay dodoblehin niya ang penalty na sisingilin sa kanila. Nang makaalis si Duki ay tinawagan ni Juchan si Chief Kim. Sinabi ng pulis na natagpuan na niya si Maria at papunta siya sa lokasyon nito upang ibalik sa pabrika. Sa highway ay maingat na sinundan siya ni Duki. Kinabit ni Doki ang isang bakal na frame sa bumper ng kanyang taxi. Mula sa likuran ay binangga niya ng ilang beses ang kotse ng pulis hanggang sa magawa niyang mapatilapon ang kotse sa ere at magpaikot-ikot ito sa daan. Kinuha niya ang dashcam ng patrol car bago niya iwanan ang lugar. Samantala, binigyan si Maria ng trabaho sa Deluxe Taxi Service. Hinangaan ni Goyun ang kasanayan niya sa paggamit ng Excel. Napansin niya ang box ng gamot na dala ni Maria na nagsabing vitamin iyon galing kay Jongjon. Ngunit nang suriin niya ito ay napag-alaman niya na birth control pills iyon. Ipinaalam ni Goyun kay Duki ang panlilinlang na ginawa ni Jongjon. Sa gigil ni Duki ay nagmadali siyang harapin at muling harangin ang truck ni Jongjon. Sa pagkakataong ito ay hindi nag-iisa ang manager dahil nagsama ito ng mga gangster na susupil sa lalaking nakamaskara. Nagkaroon ng matinding labanan sa pagitan ni Duki at mga gangster na kasama ni Jongjon. Isa-isa niyang kinulata ang bawat miyembro ng gang at sa huli ay inatake siya ni Jongjon na nakatikim lang ng bugbog sa kanya. Nagtanong si Jongjon kung bakit niya sinasaktan siya. Ibinalik ni Duki ang tanong na bakit siya nananakit ng inosenteng tao bago hinampas ang liabi tubo sa mukha niya. Habang nagaganap ang lahat ng ito, tumatawag si Juchan kay Jongjon ngunit di ito makontak.
Di niya alam na bihag ni Duki ang manager niya na kasalukuyang pinaglalaroan nila. Ilang saglit pa, nakatanggap siya ng tawag mula kay Juchan na nagsabing nawawala ang manager na pinag-deliver niya ng Jotgal. Nangako ang may-ari na ide-deliver niya ang produkto kinabukasan, anuman ang mangyari. Matapos nilang mag-usap ay agad naghanap si Juchan ng supplier sa internet upang makaiwas sa penalty. Nakita niya ang post ni Goyun na nagpapanggap na wholesaler ng Jotgal. Maya-maya lang ay tumawag si Juchan at agad nagpa-deliver ng Jotgal. Si Kyungko at Jin Ian naman ang nagpanggap na taga-deliver. Dinala nila ang baribariles na Jotgal sa pabrika ni Juchan. Hindi nila mapigilan ang kutsain ang may-ari ng pagawaan ng Jotgal na bakit bumibili mula sa mga nagbebenta nito. Pag-alis ng dalawa ay bumalik si Juchan sa kanyang opisina at doon ay inaabangan siya ng lalaking nakamaskara. Sinabi ng lalaki na siya ang nagnakaw ng isang truck ng Jotgal. Agad na sumiklab ang away sa pagitan ng dalawa. Walang kalaban-laban si Juchan sa lalaking nakamaskara na dating sundalo. Sa gitna ng labanan ay natanggal ang suot ng maskara ng lalaki. Lalong nanggalaiti sa galit si Juchan nang malaman na matagal na pala silang niloloko ni Duki. Sinigawan nito si Duki na manggagancho. Tinanong siya ni Duki na sino ang tunay na manggagancho sa kanila. Patuloy na nakatikim si Juchan ng pambubugbog kay Duki hanggang sa mapasalampak ito sa sahig. Ipinaalala ni Duki kay Juchan ang mga kawalangyaan na ginawa niya sa mga manggagawa. Ang mga ito ay kinukulong at pinapahirapan niya. Pati ang may mga kapansanan ay pinagtatrabaho niya na parang hayop at hindi binibigyan ng sahod. Ilang sandali pa ay hinawakan siya ni Duki sa buhok at nilubog ang ulo sa drum na may malansang isda tulad ng ginawa nito kay Maria. Bago siya sinipa palabas ng pabrika. Tapos ay isinilid niya ang may-ari sa drum upang maramdaman nito ang mga dating pinaggagawa niya. Sinabi ni Duki na hindi siya mabubulok sa drum dahil matagal nang bulok ang kanyang pagkatao noon pa. Muli ay matagumpay na natapos ng grupo ang misyon. Upang maging maayos ang buhay ng mga empleyado sa pabrika ng Jotgal, ginawa ng paraan ni Sung Chul na mailipat ang pangalan ng kumpanya sa organisasyon ng mga may kapansanan. Binenta ng grupo ni Duki ang mga nakulimbat na baribariles na Jotgal upang magkaroon sila ng pondo. Sa huling eksena, nakatanggap si Maria ng isang sorpresa mula sa kanyang mga kaibigan sa ampunan. Sinabi ng mga bata na isinakay sila ng taxi driver at binili sila ng laruan na matagal nang gustong gawin ni Maria para sa kanila. Paglabas niya ay nakita niya ang deluxe taxi ni Duki na papalayo. Naiyak siya sa tuwa at lubos na nagpasalamat sa lahat ng tulong na ginawa sa kanya.